Kailan sir ah? Bigyan natin ng sticker sa tropa. Sayang oh. Ay! Oh, yun, shoutout muna kay boss. Boss, shoutout kayo boss. Yun, taga Parañaque pa sila mga boss oh. Oh, ingat boss, ingat. Oh. Tropang Parañaque sila mga boss. Ayan. Ito na, ito na, ito na. Yun, yun, ingat kayo boss, ingat. Yun, shoutout sa kanila oh. Ingat po, ingat po. Walang pop-up.
Sobrang solid tong gabi, may pare sa tabi. Di ko maiwasan panggigilan.
Oh. Mga bakbak si kuya oh. Ano ba yan? Eh, easy up. Ay, sayad siya.
Sa tabi ng unggoyan, kasaysayan na nalalaman. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yudulihiyong walang labis, walang kulang. Isang munting tindahan sa bukana ng sa kanto ng itong gatang.
Okay, mga nakasakay sa tricycle. Pwede ka natin yan oh.
Dito ay nag-uumpukan ng ilang pilyong istambay na walang hanap buhay kundi ganyan.
Hey! Ito na, ito na oh. Mio, Mio.
Ngunit bakit
Sige, angatin mo, Choy.
ay usisero? Kung pikon ng iyong ugali ay
Racing tsinelas. Ayos na. Baka na sila, Choy. Baka na sila. Ayos na, amli na kayo.
Kung ibig mo mabuhay na tahimik at
Yeah. Bang! Ano, solo.
Itong aking inaawit, tamaan man o magalit,
Others, sir, dahan-dahan. Dahan-dahan lang, sir. Grabe, lusot.
Chismis na pag-uusapan lang, yung walang labis, walang kulang. Yurule, yo, arele, yo, arele, lo, re, mi. Yurule, yo, arele, yo, arele, lo, re, mi. Yudule, yudule.